Ayan guys, paalis na kami papuntang moving up sa aking anak. I-video muna natin siya. Nagpapaganda siya ngayon guys sa kwarto ko. Ang tagal-tagal na. Mag 2 o'clock na oh. Alas 3 ang ganap namin doon sa kanilang school. Tayo na, samahan niyo ako doon. Oh, ano ang tatanggapin mo sa recognition day, be? Isang sakong kalabasa.
<laughs> No, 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 no.
Ayan. Yan, nagpapaganda siya guys. Oh. Ayan. Para maging tulad siya ng kanyang ina nga maganda. Charot. Iyo daw. Ayan guys. Ayan, tour ko kayo sa aming mumunting paraiso. Yan ang aming mumunting paraiso. Ang aming bahay. Hi, Yin, Aulin. Hi. Tanaw sa kadali.
Hi ngayon, guys.
Tanaw sa ba?
Dapat hindi tayo maging hi, guys, para maging maayos ang kalibutan. Huwag kayong mag-hi-hi dyan.
Huwag kayong maging ngagba. Yan guys, ang aming mumunting tahanan. Ayan.
Para naman ako.
Masyadong mainit ngayon at aalis kami dahil kukunin namin ang kanyang isang sakong kalabasa.
At ayan na guys, nakarating na nga kami dito sa school at andito pa ang aking friend, mama ng kanyang classmate nga si Evelyn.
Yan. Hi, Len! Congrats! Congrats sa mama! Ulan, magpaulan na ta!
Requesting all the Boy Scouts to please be here on stage for your pictorial
Hoy, pagay mo!
Tabang be.
Moment of learning is advancement. To our esteemed school administrators, dedicated faculty members, proud parents and guardians, and most especially to our outstanding students, a pleasant afternoon. It is with great pleasure that we welcome you all to the special program Recognition Day. Today is a day filled with joy, a day that symbolizes pride and accomplishment.
Uwi na kami, guys.